Hello po, this is Coach Tim, ang inyong team founder of Team Motivators, at welcome po sa ating strategy. So ituturo ko nga po sa inyo ang pinakamadaling kitaan na pwede gawin ng kahit sino. Basta desidido magbago, idadaan nyo lang po sa kwento ang negosyo natin dito kay Seacrest, okay? So before we start, panoorin nyo po muna yung complete presentation ko para maunawaan nyo po ang ating business. Kasi sa presentation na po na to, it's a shortcut kung ano po ang kailangan ninyong gawin para kumita po kayo kagad. Fast forward na po tayo dito. Ayan nga po, introduction lang po ulit. So ano ba si Seacrest? Si Seacrest po ang pinakaunang seaweed-based subscription at affiliation business dito sa Pinas na may dropshipping service at multi-level marketing kung saan pwede kayo kumita sa product sales o kahit sa leveraging. Hindi ka obligado magbenta o bumili, basta nakasubscribe ka lang. At nag-grand launch lang po ito noong September of twenty twenty-four. Now, to make it simple, para mas maunawaan niyo po kung ano si Seacrest, if you're familiar with Netflix na isang subscription business, at kung familiar din po kayo sa Lazada Affiliates, okay, yung affiliation business, also dropshipping business, and seaweed, ito po si Seacrest, okay? So si Seacrest po is an all-in-one business package online na pwede po ninyong i-avail this twenty twenty-five para kayo po ay kumita kahit nasa bahay lang. Kahit hindi po kayo magbenta, kahit di kayo bumili ng products, okay lang po basta nakasubscribe ka lang. Bibigyan pa po kayo ng complete access for your marketing tools and everything you need online para kayo po ay kumita kahit nasa bahay lang, anywhere, anytime. Okay, so paano mo ba i-share si Seacrest? Bigyan na kita ng tip kung paano, kung gusto nyo po i-share siya sa mga kaibigan ninyo. For example, kung kayo po ay may Netflix na isang subscription business na binabayaran monthly, di ba madalas kinikwento po natin to sa mga kaibigan natin kung gaano kaganda yung mga movies, mga series, kung magkano din siya, at gaano siya kadali gamitin. Pero pag pinasubscribe mo sila, kikita ka ba? Siyempre hindi, di ba? Now, kay Seacrest po, which is four hundred ninety-eight pesos per month, halos ganun lang din po ang gagawin ninyo. Ikikwento nyo lang po kung ano po nagagawa ni Seacrest sa'yo. So sabihin nyo lang po sa kanila na meron kang online business, na hindi mo na kailangan mag-deliver, maganda yung app kasi madali lang siya i-access anywhere, anytime, basta may internet, may cellphone, at ito din yung nakakatulong sa'yo sa pambayad ng mga bills mo and so on. Ngayon, pag pinasubscribe mo sila, kikita ka ba? Yes naman. Okay, so yan yung pagkakaiba nila. I-compare natin silang dalawa. Kay Netflix na binabayaran mo monthly for five hundred plus per month, may unlimited entertainment access ka dito, convenience at home, affordable quality movies, anywhere access, anyone can subscribe, yun nga lang monthly expense mo siya or liability. However, on the other hand, kay Seacrest naman, unlimited business access, convenience at home, affordable essential products, kasi nga po may mga products tayo dito na seaweeds, anywhere access, anyone can subscribe, and source of income mo siya, so asset mo siya. Kaya kayo po mamili. Gusto nyo po ba ng liability or asset? Okay, kayo na po. Iwan ko na po sa inyo yung tanong na yan at kayo po yung sumagot niyan. Okay, ngayon dito kay Seacrest, madali lang po talaga kumita kasi tatlong subscribers lang ang kailangan mo. Although hindi ka naman limited sa subscribers, kahit ilan pwede mong kunin, pero tatlo lang. Sabihin na natin ito na talaga yung pinakakaya mo, tatlong subscribers lang. Okay? Papakita ko sa iyo kung ano magagawa sa iyo ng tatlo. So ito po yung R O I breakdown para sa two four nine eight standard package or yung two nine nine six kasama na po yung one month subscription. Pero sa two four nine eight tayo magbabase ng kita natin. Okay, for example, ikaw po yan. Ang kailangan mo lang ay maghanap ng tatlo na mag-a-avail ng standard package din na two nine nine six. Okay? Bakit? Kasi Kapag ikaw po ay may na-refer or may napasubscribe ka, kahit tatlo lang, may kita kang thirty percent dyan. So, saan kukunin yung thirty percent? Sa two four nine eight na presyo nito. So, ano ba ang thirty percent ng two four nine eight? That's seven hundred fifty pesos. Ibig sabihin, sa tatlo na yan, meron kang seven hundred fifty pesos each. So, that's a total of two thousand two hundred fifty pesos. Eh, may kasama ka pang products na worth one thousand three hundred fifty-four pesos. Kung ibebenta mo yan lahat, R O I ka na. Ang good news dito, senior director ka. So, na-promote ka dahil nga may nakuha kang tatlo. So, since senior director ka, kapag yung tatlo mo, nakakuha din sila ng tiga tatlo nila, may ten percent na kita ka pa sa indirect referrals mo. So, saan kukunin yan ten percent? Sa two four nine eight ulit. So, anong ten percent niyan? two hundred forty-nine pesos bawat isa. So, since siyam yan, that's a total of two thousand two hundred forty-one pesos nakita sa second level mo. So, that's a total of five thousand eight hundred forty-five pesos. Ibig sabihin, yung two nine nine six na nilabas mong kapital, bawi na, kumita ka pa sa benta mo, six hundred eight. So, ibig sabihin pala, kahit di na ako magbenta, nag-R O I pa din ako. Yes, ganun nga po. Kasi may kita ka pa sa indirect referral na two thousand two hundred forty-one. Sulit, di ba? Ngayon, ituloy-tuloy natin to kasi syempre yung siyam, maghahanap ng tagya-tatlo nila. Okay, sabihin na natin, magtuloy-tuloy to and every month may pumapasok na tatlo sa ilalim mo. Ang good news dito, hindi mo trabaho lahat to. Ang trabaho mo lang talaga ay yung tatlo mo. Kwinento mo lang sa kanila kung bakit nila kailangan maghanap ng tatlo nila. On the third level, sa third level mo, pag yung siyam mo naghanap ng tiga-tatlo nila, that's a total of twenty-seven new subscribers. Promoted ka na to executive director rank. Kaya ibig sabihin dito sa promotion mo, sa third month mo, since may twenty-seven new subscribers ka, yung sosobra po dyan after your promotion, may kita ka pa na one hundred twenty-four pesos. So that's a total of nineteen new subscribers. May kita ka pa din two thousand three hundred fifty-six pesos. Di na masama, no? Third month mo. Pero tinan mo, pagdating ng fourth month, yung twenty-seven naghanap ng tiga-tatlo nila, that's a total of eighty-one new subscribers. As an executive director, pwede ka pa kumita hanggang fourth level mo ng one hundred twenty-four pesos bawat isa. So that's a total of ten thousand forty-four pesos sa fourth month mo. O, ang good news, national director ka na dito. Okay, since national director ka na, pwede ka na kumita sa fifth level mo din. Kung yung eighty-one naghanap ng tiga-tatlo nila, that's a total of two hundred forty-three subscribers, may one hundred twenty-four pesos ka pa nakita dyan. So that's a total of thirty thousand na po. Okay? At syempre, since national director ka, hanggang sixth level may kita ka. Kaya kung yung two hundred forty-three naghanap ng tiga-tatlo nila, that's a total of seven hundred twenty-nine new subscribers for the month, okay, for the sixth month, times one hundred twenty-four pesos, that's ninety thousand three hundred ninety-six pesos. And good news, promoted ka na to corporate director nito. Ngayon, kapag yung seven hundred twenty-nine new subscribers na yan, naghanap ng tiga-tatlo nila, that's a total of two thousand one hundred eighty-seven new subscribers. Congratulations, Presidential Director ka na. At ang good news, may kita ka pa sa level na yan. So that's one hundred twenty-four pesos each ulit. So ang total niyan ay two hundred seventy-one K. Okay? At since Presidential Director ka, hanggang tenth level pwede ka kumita. Pero hanggang eighth level na lang tayo muna. Kasi baka magulat ka na sa malaking resulta pag umabot tayo ng tenth level eh. Okay, so sa eighth level mo, one hundred twenty-four pesos bawat isang subscribers na papasok. At again, hindi mo na control to kasi tuloy-tuloy na po ito eh. So pwedeng isang baksakan na kita yan or pwedeng weekly, hati-hati. Ang total income na makukuha mo ay eight hundred thirteen thousand pesos on your eighth month. So again, this is a feasibility. Posibleng mangyari dahil tatlo lang naman ito. Ah, hindi mo kailangan kontrolin ang activation ng bawat members mo. Kanya-kanyang activation na po sila at user-friendly po ang ating site for the activation. Sobrang dali lang po ng activation natin. May mga tutorials din po tayo dyan. Okay? So ito nga po ang ating fast start duplication of three. No, grabe, ang laki ng pwede mong kitain. No more recruiting, just duplicating. Puntahan naman natin yung monthly subscription, yung four hundred ninety-eight. So tapos na tayo sa two four nine eight. Yung four ninety-eight naman. Kasi sa four ninety-eight, may kita po tayo na twelve pesos and forty-five cents from every subscribers who pay. four hundred ninety-eight pesos per month from subscription. So ibig sabihin, balikan natin yung duplication of three pa din. Ikaw po ay naka-standard entry, yung two four nine eight. So kung kayo po ay senior director, sa tatlong direct mo na nagbayad ng two nine nine six, ang makukuha mo for the month ay thirty-seven pesos and thirty-five cents. O, kasi yung four ninety-eight na binayaran nila dyan, kasama na. Okay, now on your second month, yung tatlo mo, naghanap ng tiga tatlo. So meron ng siyam. Ang makukuha mo na on your second month is one hundred forty-nine pesos. Sa monthly subscription lang po ito, ha. Okay, next executive director, third month, may four hundred eighty-five ka na. And then on your fourth month, may one thousand four hundred ninety-four ka na. Sa fifth month mo, may four thousand five hundred nineteen ka na. And then on your sixth month, may thirteen thousand five hundred ninety-five ka na. On your sixth month, meron ka ng thirteen thousand five hundred ninety-five. At kapag ikaw po ay presidential director, mas malaki po talaga ang pwede nyong kitain sa monthly subscription ng mga members mo. Pwede po kayong umabot up to eight hundred fifteen thousand pesos. Ito na po yung maximum para sa subscription income natin, okay? Kaya dito, monthly nyo na po ito. Hindi na tayo ma-zero dito kasi pag na-establish mo na yung subscribers mo at marami na po talaga sila, ito na po ang pwede nyong kitain sa monthly. No more selling, no more inviting. Just subscribe on time to get your income. And of course, all income are subject to tax. Ito po ang exciting part, ang generation matching bonus. You can earn up to sixty-six percent from five generations monthly subscription bonuses. Ibig sabihin, balikan lang natin ulit yung duplication of three. three lang naman po talaga para ikaw po ay kumita ng malaki dito. Uh, we will just assume na lahat ng members mo kumikita na po ng one hundred thousand dito. Okay? So, meron ka lang tatlo. Senior director ka. Ang kita niyang tatlo na yan, total is three hundred thousand pesos kasi meron silang tig one hundred K. Magkano ang matching bonus mo dyan? Ang matching bonus, hindi po ito yung pairing bonus. Ima-match po ni Seacrest ang kita ng mga members mo sa certain percentage, which is fifty percent. Yan. Ito po yung kita mo sa first level mo or first generation. So, ano ang fifty percent ng three hundred thousand? That's one hundred fifty thousand pesos. Now, kapag kayo po ay executive director, hanggang second generation may kita ka. So, kung lahat sila kumikita ng one hundred K, that's a total of nine hundred thousand pesos. Ang matching bonus nyo po dyan sa level na yan ay five percent. So, meron ka pang kita na forty-five thousand pesos. Kapag kayo naman po ay national director at meron kang twenty-seven na subscribers dyan na kumikita ng one hundred K bawat isa, that's a total of two point seven million. May five percent ka pa po dyan. So, that's one hundred thirty-five thousand. At kapag kayo po ay corporate director, eighty-one subscribers sa generation na yan, kumikita ng one hundred K bawat isa, eight point one million po yan. three percent naman po mapupunta sa'yo. So, that's two hundred forty-three thousand. Kung kayo po ay presidential director, hanggang fifth generation meron ka. Kaya kahit two hundred forty-three subscribers lang ang meron ka dyan, pero kumikita na sila ng one hundred thousand bawat isa, that's a total of twenty-four point three million pesos. three percent pa din ang mapupunta sa'yo. So that's seven hundred twenty-nine thousand pesos. So again, lahat ng mga to, sa'yo po yung mapupunta nang hindi binabawasan ng income ng mga subscribers mo. Okay? So ganun po kaganda ang generation matching bonus natin. Kaya dito, pwede po kayo kumita ng mas malaki pa kumpara sa subscription bonus. Kaya kung mas marami po kayong direct subscribers, mas malaki po ang pwede nyong kitain generation matching bonus. Again, this is just a suggestion. This is a feasibility na kung tatlo lang ang kukunin mo, ito po yung pwede nyong maging resulta. And this may take a couple of years, depende po sa bilis ng galaw ng team po ninyo. Okay? Alright, so ngayon, try natin i-compute para medyo ma-inspire ka, no? Para malaman mo kung magkano kikitain mo. So this is another feasible income chart for the standard entry. If properly executed, this is the feasible result of your income every month, less fees and taxes upon receipt of your income. Okay, sabihin na natin, sa first month mo, nakatatlong subscribers ka. Magkano weekly fast start mo dyan? two two fifty. Magkano monthly subscription bonus mo? thirty-seven thirty-five. Magkano matching bonus mo? Wala pa. Kasi nga po, hindi pa naman kumikita yung tatlo mo eh. Okay, so ang total income mo ay two thousand two hundred eighty-seven thirty-five for that month, okay? So dito, senior director ka na. Alright, now since senior director ka, on your second month, magkakaroon ka ng siyam na subscribers kung yung tatlo mo naghanap ng tiga-tatlo nila. So sa weekly fast start mo, magkano kita mo dyan? two thousand two hundred forty-one. So dito po, R O I ka na. Ang good news, yung monthly subscription mo umaangat na, tumataas. So meron ka ng one hundred forty-nine forty. May matching bonus ka na dito kasi yung tatlo mo, sila naman yung kumita ng tig thirty-seven thirty-five. So thirty-seven thirty-five times three divided by two, fifty percent po kasi nun. So that's fifty-six pesos na po, okay? So ibig sabihin sa second month mo, may income ka na na two thousand four hundred forty-six pesos. Okay, yan, sa third month mo, yung siyam naghanap ng tiga tatlo, twenty-seven. So dito promoted ka na to executive director, no? Magkano weekly fast start mo dyan ulit? two thousand three hundred fifty-six. Magkano na monthly subscription mo? four hundred eighty-five na. Matching bonus mo, tumataas na rin, two hundred twenty-four pesos. So total income mo on your third month is three thousand sixty-five pesos. Okay, tuloy-tuloy lang natin. Fourth month mo, eighty-one na new subscribers. Magkano weekly fast start mo? ten thousand na. Monthly subscription mo? one thousand four hundred ninety-four. Matching bonus, seven hundred twenty-eight pesos. Total income for that month, twelve thousand two hundred sixty-six. So, di ba nagpa five digits ka na after four months? Ang good news, national director ka na dito. Okay, so punta na natin ang fifth month mo. Sa fifth month mo, may two hundred forty-three new subscribers ka na. Magkano weekly fast start mo? thirty thousand pesos na. Monthly subscription, four thousand five hundred nineteen. Matching bonus, two thousand two hundred forty-one. So, total income mo for that month is thirty-six thousand eight hundred ninety-two pesos. Okay? Then, on your sixth month, seven hundred twenty-nine new subscribers. Promoted ka na to corporate director. Magkano weekly fast start mo? ninety thousand three hundred ninety-six. Monthly subscription mo? thirteen thousand five hundred ninety-five. Matching bonus mo? six thousand seven hundred seventy-nine. Total income mo for that month? one hundred ten thousand pesos lang naman. On your seventh month, two thousand one hundred eighty Seven new subscribers. Congratulations, Presidential Director ka na dito. Weekly fast start mo, nasa two hundred seventy-one thousand. Monthly subscription mo, magkano na? forty thousand na, di ba? Palaki ng palaki. Matching bonus mo, twenty thousand pesos. So, ibig sabihin, total income mo for that month is three hundred thirty-two thousand pesos na po. O, pwede na ba yan sa inyo? <laughs> So, dito na po muna tayo hanggang seventh month na po muna tayo. Kasi sigurado naman ako na masaya na kayo nito. Okay, sa seventh month mo, may six digits ka na. Bawing-bawi na po yung nilabas ninyong puhunan. So, all you need to do monthly is just to get three and help three. And this will definitely give you an R O I after one month. At ang good news, after seven months, magiging presidential director ka na. O, di ba? Napakasimpleng strategy lang po, no? Mabagal pa po ito. Every month po kasi ito eh. So, paano po kaya kung weekly nyo gawin to? Kung weekly nyo po gagawin, ibig sabihin on your seventh week, potentially pwede ka na pala maging presidential director. Yes, ganun po kabilis, okay? At ang good news, standard pa lang po itong pinag-uusapan natin. Paano pa kaya kung kayo po ay mag-V I P? Ayan, so ipakita ko na po sa inyo ang V I P entry kung magkano makukuha ninyo. So ito po, usapang milyon na po ito. Kung saan po kayo nag-umpisa, kung kayo po ay nag-start sa standard, tatlong standard lang po kailangan nyo para mag-R O I. Kung kayo po ay nag-V I P, tatlong V I P lang po para kayo po ay mag-R O I. So ayan po ang resulta. Hindi po ito gawa-gawa. So, nag-compute lang po tayo kung magkano pwede nyong kitain. Numbers don't lie. Okay? So numbers don't lie. Gawin nyo lang po ito at sigurado matutuwa po kayo. Okay? So ngayon, ito, bonus na lang po ito. Monthly product rebates. Ito po yung tinatawag nating kit-, kitaan sa bawat purchases ng bawat subscribers mo. Okay? You can get up to nineteen percent product rebates from product purchases under your enroller tree up to your tenth level. Ibig sabihin, kung kayo po ay naka-standard entry at yung mga members nyo po, mga subscribers nyo ay bumibili ng chips. For example, magkano po members price niyan? one hundred twenty-nine pesos, no? So, bumibili sila ng tiga tatlong chips. Magkano kikitain natin dyan? Okay, kung kayo po ay director rank, may five percent ka sa lahat ng direct mo. Ibig sabihin, sa first level mo, may fifty-eight pesos ka. Then, sabihin na natin, nag-senior director po kayo, may three percent ka sa second level. Magkano din po yan? one hundred four pesos. Okay, so the next level, executive director ka na, may two percent ka hanggang third level mo. And then kapag ikaw ay nag-national director, meron kang two percent sa fourth level mo. Magkano din yan? So ibig sabihin pala dito sa monthly product rebates, pwede ko nang kunin dito yung pang monthly subscription ko. Yes, definitely. Ayan o. Kaya hindi na po natin problema ang monthly subscription dito kay Seacrest kasi manggagaling na po mismo yan sa income natin. Kaya magtutuloy-tuloy lang po talaga tayo dito. Okay? So kung kayo po ay magko-corporate director, ayan, two percent hanggang fifth level at hanggang sixth level po, one percent. Corporate director po yan. At kapag kayo po ay presidential director, hanggang tenth level may kita po kayo na one percent. So magkano din ang aabutin yan sa tatlong chips na binibili nila lahat? Ibig sabihin po pala, dito sa product purchases or sa product rebates, pwede ka pa rin kumita ng six digits per month. No selling, no quota, no encoding. Just product purchases for personal use. Okay? Kaya huwag ka mainip, huwag ka mainis, at huwag ka maiinggit. Just trust the process. Great things start from small beginnings lang po. Kaya ladies and gentlemen, ito po ang tinuro ko po sa inyo. Hindi ko po gawa-gawa ito. Kinompute ko lang po sa inyo kung magkano pwede nyong kitain kung gagawin nyo ang proseso na to, ang strategy na to. Okay? Kaya bakit nyo gagawin to? Well, kung sawa ka na sa palipat-lipat na kumpanya at ayaw mo na ng benta-benta, ng iba't ibang produkto, si Seacrest ang makakatulong sa'yo dahil pwede ka lang maging user. Okay, mas madali po ito sa mga platforms na click and earn at crypto trading na kailangan mo maglabas ng malaking puhunan at i-monitor mo pa araw-araw para hindi mo mamiss ang kita mo. Basta monthly, wag mo lang kalimutan ang due date mo para kumita ka. At lifetime income to hanggat nakasubscribe ka kay Seacrest. Kaya kung gumagamit ka ng Netflix, kuryente, tubig, internet na buwan-buwan mo binabayaran para sa pamilya mo, si Seacrest ang makakatulong mo sa pagbabayad nito buwan-buwan, basta wag mo lang kalimutan ang monthly subscription mo. Also, hindi Ponzi si Seacrest dahil may kapalit na produkto ang negosyo natin. Yung binabayaran mo may kapalit na produkto at lahat ng mga papasok ay pwede kumita kahit sa pinakadulo basta naunawaan lang ang negosyo. Huwag ka lang maniwala sa mga taong negatibo. And also, napapamana ang account mo. Kaya sa umpisa ka lang magsasakripisyo. Konting sipag lang po talaga, okay? Dahil ang sipag mo dito, hindi masasayang at pwedeng pakinabangan ng buong pamilya mo. Thank you so much for watching. Just do it. Walang imposible dahil tatlo lang naman to at three thousand lang po ang puhunan. Huwag niyo po pala ipopost to sa social media, P M P M lang po. Share this strategy to your team dahil magagawa lang ito as a team. So maraming salamat and twenty twenty-five is our biggest break. Congratulations. We will see you all future millionaires. Again, please like and subscribe to my YouTube channel. So thank you po and have a good day.